Magandang hapon po mga idol. Dito naman po tayo, gawa tayo ng engine support. Ito idol, pagawa lang kaya hindi natin alam kung anong sasakyan to mga idol. Ayan. Comment na lang kayo idol kung anong sasakyan to. Transmission support siguro to mga idol. Saka dalawa mga idol. Dito. Ayan. Mga idol, hiwa tayo ng, ito nga pala idol yung hiwain natin ay gulong ng loader. Medyo makapal siya mga idol. Mga idol. Sige. Yan. Tayo ka. Yan. May katulong na nga pala tayo mga idol kaya hindi gaano tayo mahirapan. Kasi makapal ang ating hinihiwa. May tagahawak na tayo kaya medyo laylo lang tayo mga idol. Hindi tayo persado yung ating braso. Kasi idol, makapal. Yan. Kuhaan na natin sukat mga idol para ito tatanggalin natin ito mamaya. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasalamat mga idol. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay, tabing kalsada lang tayo. Ito idol, kailangan double ang ingat natin dito mga idol. Ito muna ang isa idol ang aking bibidyoan para hindi ganong haba yung ating video, hindi mahaba yung oras. Yan, kung gusto nyo po mapanood idol ang isa, abangan nyo na lang po sa aking sunod upload. At ito mga idol, itong ating ginagawang mga engine support, eh, medyo malakas siya ngayon. Halos araw-araw mga idol. Kasi yung nakasubok na sa atin idol, tinuturo tayo. Kaya kailangan idol yung gawa natin dito, sure palagi yung paggawa kasi masilan to mga idol. Pagka hindi mo nakuha yung magandang gawa nito mga idol, nanginginig pati ka ano sasakyan. Yung makina, matagtag. Ito na mga idol at pantayin ko pa. Babawasan pa natin konti ito mga idol. Subukan natin isalang sa torno mga idol kung kaya. Pag hindi idol, mano-mano na lang. Madulas mga idol.
At tanggalin din naman natin itong guma para mapalitan na natin. Tanggal na. Mga pala idol, tanggalin natin yung bakal. Ito na idol yung ano ko. Lagyan natin idol ng pliers para tumalsik. Natin ganyan mga idol. Kaya idol, tanggal na. Para natin idol, tanggalin natin guma to. Ito nga pala mga idol, tanggalin natin to. Kailangan idol, balik natin itong pinakatubo sa gitna. Sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, City Holo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ayan, mga idol, at kailangan tanggalin natin yung nakadikit ditong guma mga idol. Yan. Mga idol. Tapos pantayin natin yung ating gumang gagawin. Okay. Mga idol, oh. Dalawang piraso yan mga idol. Isa lang mayari. Medyo mapurol yung ating talim mga idol. Pero dandahanin lang natin to. Sasalang natin sa turno to mga idol. Tsaka natin lagyan ng lock. Bawasan pa natin mga idol. Bungi-bungi na yung ating talim mga idol. Kaya medyo mahirap siya iwa. Pero okay na yan idol. Makukuha natin sa tiyaga to. Mga idol, at butasan natin. Yan mga idol. Taasan na natin. Mga idol. Kusa lang lumalabas mga idol yung laman nito basta diretso lang yung butas natin.
Yan, sa nagtatanong nga po pala sa akin pambutas, stainless lang po ito na tubo. Tara mga idol, lagay natin sa torno. Tutornuhin natin mga idol. Yan. Saka ito nga pala idol ang ating pang ano, di-adjust. I-adjust nga pala ito mga idol. Pagka malaki idol, i-atras natin ang talim. Tara mga idol. At atin ang tornuhin. Tapos idol, baliktarin natin. At torno ulit. Umiikot siya mga idol. Medyo bago pa yung paggawa ko nito mga idol. Oh. Kasi alog na siya kaya medyo mahirap tanggalin. Yan mga idol. Ito na mga idol. Butasan na natin mga idol. Ito nga palang butas. Ito idol, importante ito. Para hindi manginig yung gawa natin mga idol. Kasi ito idol masilan. Bubutasan natin ito idol ng 6 na piraso. Tapos kakaltasin natin. Tatlo lang ang kapit ito mga idol. Mga idol, last. Tapos lagyan pa natin ng lacquer. Ito na mga idol. Tanggalan natin ito mga idol. Ito ang importante dito mga idol. Ito ang sikreto dito mga idol para hindi siya manginig. Pagka medyo sablay ang gawa natin dito mga idol, madadala yung customer. Saka yan idol, kahit makuha natin ang lambot dito idol, may gawi pa rin yan pag paano i-kabit dun sa lagayan.
Mga idol, makikita nyo naman ang ating finished product. Tanggalin natin ito. Ito, idol, pag kinabit natin dito, kailangan may gawi din yan. Lagyan lang natin ng lock, mga idol. Mga idol, lagyan natin ng lock. Mababaw lang yung lock nito, mga idol. Tandaanin lang natin, idol, pagtanggal sa lock, dito. Paghiwa kasi baka dumiretso sa lock natin. Purpose nito, idol, para hindi umusod yung ating engine support. Kaya may lock siya. Alala ko tuloy, idol, nung unang post ko nito, mga idol, may nag-comment na matigas daw ang gawa sa gulong, mga ganito. Grabe daw ang kalog kasi nakasubok na sila. Sabi ko naman sa kanila, idol, depende ka ako sa gawa. Kasi sa atin, idol, eh, mag 21 years na ako dito sa ating shop, mga idol. Wala tayong customer na nagrereklamo, idol, kundi palagi lagi nakangiti ang ating customer, mga idol. Dahil nagustuhan yung ating gawa. Ito, mga idol, at subok natin ito ikabit. Ito, mga idol, tanggalan natin ang kanto para maikabit na natin. At kabit na natin, mga idol. Mga idol, kabit na natin. Para lang tayo nito nagbu-vulcanize, mga idol. Ito, mga idol. Tapos kabit natin, mga idol, yung tubo. Yan, punasan muna natin, mga idol. Ito na po, mga idol, ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po, mga idol, ang aking video, paki-share naman po at paki-subscribe na rin. Samahan nyo na rin po ng like, mga idol. Ito, mga idol, kung gusto nyo po mapanood ang ating bawat gawa, kahit anong sasakyan, mga idol, ginagawa natin. Kaya kung gusto nyo po mapanood, subscribe nyo lang ako, mga idol, para updated kayo sa aking lahat ng mga video. Yan lamang po, mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang suporta. God bless you po sa inyong lahat, mga idol. Yan, mga idol.